Hello guys, welcome back to channel. Dito ako nagpaparada ng tricycle ko dito. Ito yung tricycle ko. May naririnig ako ng boses, parang boses kapre. Guys, ito yung pinaparadahan ko. Ito yung tricycle ko. Coding ngayon eh. Itong puno na to ay puno ng mangga. Yan, puno ng mangga yata to. Dito ko ito yung pinaparada ko. Bago ka lang sa channel na ito, Batang Bungo Ghost Hunter, welcome back sa channel. Panibagong video na naman tayo. Yan. Sususum natin to. Ito yung puno ng mangga daw. Habang ako tumaparada, parang may kinikilabutan ako, tumatayo ang aking mga balahibo ko. Coding ko ngayon. Ito yung pinaka-tricycle ko. Ikutin ko ito yung parada na ito. Dito ako napaparada. Ito yung puno ng mangga. Habang ako gumagarahe ng mga bandang alas 8, hanggang ngayon may nakakaamoy din ako hindi maganda. Diba? Mamayang mga bandang mga 9, mga 8. Yan, mapaparamdam yan. Ito yung tricycle ko. Di ba? Dito pa lang ako, sa mag-isa pa lang ako. Parang nararamdaman ko na. At nakalimutan kong dala ng AMH yun. Tabi-tabi po. Ayan o, puno ng mangga. Anong sabi nila? Ito yung mga parada ng mga sasakyan, guys.
Yan po yung puno ng mangga ay napaka maliit lang tong puno na ito. Medyo payat pero may nakatira na kaagad. Ang puno ng mangga. Habang ako gumagarahe, may parang narinig yung boses, parang nagmamasid. Di ba? Parang nagmamasid sa akin, parang may nakatingin. Pero maramdam ko na tumatayo rin yung balahibo ko. Di ba? Tumatayo yung balahibo ko, guys. Mamaya-maya mga bandang alas 8 pag gumagarahe ako. Yan. Kinilabutan ka na, tumatayo balahibo mo. Pero may nakatira naman dito eh. Kaya ako ito binablog ko to ay wala akong biyahe ngayon. So, coding ko ngayon. Ito yung number ng plaka ko. Ayan. Kasi wala akong dalang flashlight. Kaya ayun. Hindi ko alam kung may nakatira tong puno na to. Napakalawak itong paradahan na ito ng sasakyan. Kaya ito ginag-vlog ko kasi baka may mahagip tayo ng camera. Guys, hanggang dito na lang tayo guys sa Batang Bungo Ghost Hunter. Maraming maraming pong salamat sa mga suporta niyo. Yan. At dahil dinibidyo ako lang kasi gabi-gabi naman pa habang ako naggagarahe ako. Siyempre tumatayo balahibo. Mapakadilim. Mapakadilim to guys. Kaya inagahan ko to ng pag-video. Tinitignan ko kasi anong itsura tong puno na ito. Ito puno ng mangga daw eh, sinasabi. Ewan ko kung puno ng mangga to.
Guys, maraming maraming salamat sa iyo, guys. Sa Batang Bungo Ghost Hunter. Paalam. Ayun, guys, oh. Napakalawak na, guys. Ito yung puno ng mangga.